Good morning guys! Mag-swimming kami ngayon. At eto, nagre-ready na kami. Simpleng outing lang to. Maliligo kami sa spring. Hey Chi! Ang oras ngayon ay magsi seven na, quarter to seven. So, dyan lang kami sa may Indang, sa Villa Felomina. Hi! Trece Martires!
Two thousand years later.
Nandito na kami! Ang lalim!
Dito rin sila, Jojo?
Alright guys, ayan, kakarating lang natin sa Villa Felomina Natural Spring Resort dito sa may Indang, Cavite. So first time kong na makakapunta rito at mukhang maganda kasi ang lawak ng ano niya, oh. Pakita mo yung paligid. Ang daming puno. So titignan natin yung resort nila kasi may falls, may spring at natural spring resort. Sa entrada, ayan, ang daming puno, maluwag yung parking. Marami kayong mapaparkingan. At tempo ngayon, medyo kami lang ang tao. Parang kami lang yata ang tao.
Oo.
Kasi kami yung pinakaunang dumating dito ngayon. At yan, nakikita niyo yung mga kubo-kubo nila. Oh. Ito yung mga kasama namin.
Hindi, hindi pa, inaantay namin sa labas.
Ayan, mga pinsan at saka mga friends.
Oo, oo.
Meron pa kaming uh, inihintay. So kita-kits tayo mamaya.
Oo, sige na.
Wow!
Sexy naman.
Click ako dito.
At least yung nature na-enjoy natin.
Gubat? Hindi. Kung mga teacher ko, narinig mo kasi.
Nakita yung gubat. <laughs>
Akala ko nga pa, narinig yung ano eh, hangin eh.
Chichi.
Ikaw kuya, hindi ko
Ah, sige, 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 sige.
Yeah.
Oo.
Ba?
Hindi nakakaitim.
Baka lagi nagpapalitsyon, no?
Lalim siya.
Ala, tara! Dito ka! Dito ka talaga matututo lumangoy.
Marunong ako lumangoy.
Sige nga.
Ito oh.
<laughs>
Margo!
Ate, ate! Tawag mo.
Wow!
Wow! Bye-bye!
Swimming si Mar-
Patong ka dyan, ha?
Nakakapagod. Hindi ka umalis. <laughs> Hi, Margot.
Hi! Hi! Takot kay Patrick Nuno.
Nilulunod ka. Manila.
Pwede mong inumin, te.
Try mo, try mo. Inumin mo, inumin mo. Okay.
Pwede.
Okay, iinumin po niya yung ano. Swimming. <laughs>
Sarap.
Gago.
Pwede mo inumin eh.
Ah, sarap mag-relax dito sa Indang.
Huwag ka na magpalit.
A few moments later.
Kita.
Yung sir nga, binato ni Kuya eh.
Oo, paper plate nga.
Paper plate.
Yung plastic plate hindi tayo.
Ayan, kain na na po kami. Na-bless na yung food. Simpleng uh, salo-salo lamang.
Okay na.
Huwag ka mag magganto ka, huwag ka magbabasa ng kamay.
Ay, kutsara daw kanya.
Lola!
Baka may matira silang kutsara.
Meron na.
Ayan. Igaganito ka pa, Nay? Akala ko ba nga?
Penging red rice.
Marunong ba si nanay magkamay?
Marunong pa yun, ay.
Oo, bakit naman hindi?
Kamay na lang kayo.
Toyo, kalamansi.
Ayo.
Two thousand years later.
Oh, ito.
Hugas.
Hugas plato. Wag ba?
Bakit ba? Binablog kita, ba't ka ayaw mo?
Wag ba?
Oh, bumati ka kung sinong gusto mong batiin.
Hugas plato.
<laughs>
Dishwasher.
Siya po ang dishwasher namin. Dishwasher, anong masasabi mo dito sa, ano dito?
Magandang pasyalan dito. Villa Felomina.
Oh.
Punta na kayo dito.
<laughs> Vlogger. Iyayain mo sige. Tama, yun, iyaya mo mga tao. Okay nga yun eh.
Yo guys, pasyal na kayo dito sa Villa Felomina.
<laughs> Oh, sabi sa'yo ma, ito, mga rambutan nga oh. Yan oh. Yan, mal- malakas-lakas na yung mga daloy oh. Subukan natin umakyat.
Ayan, at sa kabila niyan, may farm sila. Doon mo makikita yung mga hayop, mga kambing, ostrich, kabayo. Meron dyan sa, sa kabilang burol na yan. Naku, mataas-taas pala tong akyatin. Tabi-tabi po. Nakapagod din. Whew. Ayun yung pool, mga kagiliw. Ang saya-saya nila. <coughs>
Ano tayong pool dito?
Ayun, naririnig natin yung mga pabo. Ito yung farm. Ay, may mga tupa rito pala. Oh.
Farm naman pala dito sa taas. Yung sa baba. Farm.
Ostrich!
Sila na to.
Ayan sila. Ang laki ng bahay nila, no? Naglulugon.
Matanda na siya. Uupa.
Pero ano rin yan? Magkakaroon din yan. Ano kaya yung pagkain nila, no? Siguro ano din, feeds. Ayan, bye-bye. Tapos may mga farm dito ng mga sitaw. Ayan, sitaw yan. Tapos may tubo rin dun, ayun, oh. Dun banda.
May niyog, may buko.
May tubuhan din. Ay, oh, ito siguro yung talong na binili namin.
Ang talong.
Bumili kami kanina, eh, seventy yung kilo. Dito. So ito siguro yung farm.
Masarap.
Iniihaw namin. Ang daming talong. Tapos yan, sitaw yan eh. Mga nandyan. Yan oh. Ang laki ng mangga oh.
Daming bunga niyan pag nag-ano.
Dito siguro yung hanging bridge na sinasabi. Siyempre, dadaanan din natin yung hanging bridge. Ito siguro yun. Ito nga. Ay, ang ganda ng ano, tambayan. Ang ganda ng pagkagawa oh.
Palang falls doon. Ay, di yung ano pala. Yung spring.
Ah, yun yung spring.
Papunta dun sa...
Yan nga. Ayun. Doon pala nanggagaling. Subukan natin bumaba dito. Maganda naman yung steps. Sementado naman.
Mas maganda dito kumpara dun sa kabila.
Oo, mas maganda rito, mas madali. Tapos may railings na rin siya. Yan oh. Tapos ito parang inaayos sila yung lupa. Ang laki ng puno. Ito na yung hanging bridge. Wala, nakakatakot pa naman to. Oh, hanging bridge to. Matibay naman yan. Sa gitna ka umapa ka, sa gitna huwag kang tatabi ha.
Pwede hawakan ko.
Pwede mo hawakan yan. Diyan ka humawak sa taas o di kaya sa baba. Yan, dyan. Pwede mo hawakan yan.
Diretso ka lang. Gumitna ka, huwag kang umapak sa tabi. Gitna lang. Oh, ha? Okay, it's my turn. Nakakatakot dito. <laughs> Natatakot ako. Grabe, nakakatakot ito ah. <laughs> Delikado pa ito eh, nasira na.
Oo, pag nasisira.
No?
Very good.
Awesome. Mga rambutan. Kaso walang bunga pa ngayon.
Paano yung rambutan? Hindi, yung iba nahulog na lang.
Ay, meron din pala silang mga ano dito, parang kantin. Pwede rin kahit wala kayong pagkain, pwede kayong bumili dyan. Or inumin.
Wala na, umahon na sila.
Wow, ganda. Yan guys, nakapaglibot-libot na tayo. Tapos na rin silang maligo.
A few moments later.
Ay, nana. Ay na lang, hayaan mo na to sila isip. Kasi buwan na dyan si Margo.
Thank you, Villa Felomena. Alright guys, uh, pauwi na kami at uh, salamat sa magandang araw na nakasama ang pamilya. Although hindi kami kompleto pero masaya naman kahit paano. So ito po ang uh, Villa Felomena dito sa Indang, Cavite. Sana mapasyalan nyo. At hanggang dito na lang po ang video nito kasi pauwi na rin kami. Till next time, salamat po sa inyong lahat at uh, mabuhay po kayo. Bye-bye.